Ito pala yung ginagamit ni Athena na sapatos nung pasukan. Kung nakikita nyo naman mga mamis, muntik nang hindi mapakinabangan. Third quarter pa lang talaga nung school year nila ay ganito na yung itsura niyan. Tinanong naman namin si Athena kung gusto niyang bilhan namin siya ng bago, pero sabi niya wag na nga lang daw kasi mag-grade 5 naman na daw siya pag nag-grade 5 na lang daw siya. Kaya naman ngayong grade 5 na siya, bago nga magpasukan, syempre kailangan na namin siyang bilhan ng bago niyang sapatos. Kaya ngayong araw nga mga mami, halikat samahan nyo kami sa SM para mag-aksaya ng pera. Charot! <laughs> Pero bago nga kami umalis mga mami, kailangan muna namin linisan itong colostomy bag ko dahil hindi naman pwede na ganito yung itsura ko pupunta ako sa mall. O, diba? Nagustuhan niyo ba yung transition ko? Nakakabilib, diba? <laughs> Maaga pa lang talaga ay nakaligo na ako kasi maaga nga ako nagising. Si Athena at si Daddy tanghali na sila nagising. Kaya naman ito nga't late na nagkaroon ng laman or late ko na nalinisan yung aking colostomy bag. Sa mga nagtatanong ako paano ko naitatago yung aking bituka or colostomy bag, ganyan yung ginagawa ko. Meron akong suot na parang panty na girdle pero hindi yun masikip mga mamis. Parang large size yung binili ko kasi nga hindi pwede sa akin yung mga fitted dahil nga may ipit yung tubo sa loob ng katawan ko. Sa loob nga na magtatatlong taon mga mamis, alam ko na kung anong oras dapat ako kumain para nga kinabukasan kung sakaling may lakad ako eh hindi maglalabas ng dumi yung bituka ko. Yung nilabas nga ng bituka ko ngayong umaga ay yung kinain ko yun kagabi at ngayong kakainin ko ngang umaga ay gabi pa naman lalabas. O di ba ang galing ko na? <laughs> Anyways, mga mamis, mabalik na nga tayo dito sa mga pinaggagawa ko. Si Athena nakapag-asikaso na siya ng sarili niya and sinuot niya agad yung nabili ko sa ukay-ukay na woody jacket. Tuwang-tuwa siya dyan mga mamis. Actually, suot niya na yan bago pa siya matulog. <laughs> At dahil tuwang-tuwa nga siya dyan sa kanyang woody jacket, tinanong niya ngayong paalis kami kung pwede daw bang yun na lang ulit yung suotin niya. Syempre, bilang magulang na gusto naming matuwa yung anak namin, hinayaan namin siya. <laughs> Nakapag-asikaso na nga kami mga mamis, medyo nagmadali kami kasi nga dumating na yung driver namin. Oh, may driver ulit kami. <laughs> Sabi ko naman sa inyo mga mamis, ngayong araw ay mag-aksaya nga kami ng pera kasi wala na kasi kaming magawa sa dami ng pera namin. Huy! <laughs> Nag-grab na lang ulit kami mga mamis kasi nga nung mga araw na to ay nagmamadali na naman kami kasi nga si daddy kailangan eh makapasok sa trabaho ng 9 p.m. Eh umalis kami sa bahay 1 p.m. Kung sakali kasing mag-jeep ulit kami mga mami, syempre matatagalan kami dahil yung jeep i-stop-stop, kailangan pang kumuha ng mga ibang pasahero. Buti na nga lang din mga mamis talagang nag-grab kami kasi nga umuulan na nung bandang malapit na kami sa SM. Naisip namin kung naka-jeep siguro kami, malamang nasa jeep pa din kami tas naabutan na kami ng ulan. Wala na kasing ibang araw para magpunta kami dito sa SM para nga makabili ng sapatos ni Athena kasi nga after nito ay magiging busy na naman si Daddy sa mga susunod na araw. Kaya ngayon nga kahit medyo kulang kami sa oras, pinush pa din namin na makaalis kami para lang wala na kaming problema pagdating ng pasukan ni Athena.
So, nandito na nga kami sa SM mga mamis. Pagbaba nga namin ng Grab ay pumasok agad kami dahil nga magta-traffic tapos sumalakas na rin yung ulan. At pagpasok nga namin dito mga mami, sumakyat agad kami sa taas dahil ang unang-una naming hinahanap ngayon ay makakainan. Kasi nga ako maaga ako nagising at hindi pa ako nag-aalmusal. Si Daddy at si Athena naman hindi pa rin nag-almusal at tanghalian. Actually lahat kami. <laughs> At dahil ang tagal ko na nga nagki-crave sa Bonchon mga mamis, nag-request ako kay Daddy na baka pwedeng dito naman kami kumain. And umuo naman agad si Daddy. Pagdating nga namin dito, medyo mahaba yung pila. Kaya naman sabi ko sa mag-ama ko, picturean ko sila para naman meron ako maipost sa Facebook na kunwari masaya kami. Huy! <laughs> Etong mag-ama na to mga mami, sa sobrang takot nila sa akin, lahat ng sinasabi ko, sinusunod nila. <laughs> Gaya na nga lang ngayon, lahat ng sinasabi ko, pinapagawa ko sa kanila, kailangan nilang sundin. Kung hindi, wala pa naman akong pinipiling lugar, bigla talaga ako nagiging dragon. Huy! <laughs> After ko nga silang picturean, kumapit nga agad ako dito kay Daddy kasi mahirap na, baka bigla nila akong takasan ni Athena. Gustong gusto pa naman nila akong iligaw. Ay! <laughs> Andito na nga kami sa loob and finally nga nakapag-order at nakapagbayad na din si Daddy. Pinaupo na nga namin si Athena sa table pero lumipat din kami kasi nga yung table na napili namin umuugay yung mga lamesa kaya naman dito kami sa bandang sulok. Ang unang dumating nga sa mga in-order namin ay itong bingsu. First time lang namin matatry ni Athena to mga mamis. Dati naman nagbonchon na kami pero napakatagal na nun mga mamis. 4 years old lang si Athena at hindi kami nakapag-try na mag-order neto. Eto at hindi pa nga dumarating yung mga pagkain namin at nakalahati na namin ni Athena. Maya-maya nga ito nga't dumating naman na yung iba naming in-order. Bali, puro chicken lang naman yung in-order namin pagkatapos iba-iba yung flavor. Tapos umorder si Daddy ng isang japchae or japchae. Bahala na kayo kasi hindi ko talaga alam kung ano yung tamang tawag dyan. Tapos meron kaming libreng soup mga mamis, hindi ko alam kung bakit. Siguro nagandahan sila sa akin. Uy! <laughs> Madalas ko kasing makita sa mga ads itong Bonchon at pagkatapos may mga iba pa ako nakikitang nagpo-post na kumakain sila dito. Syempre bilang inggitera na ayaw magpadaig, kumain din ako dito para may maipost. Uy! <laughs> Pagdating nga ng order namin, nagkanya-kanyang kain na kami at pagkatapos hindi na kami nagpapansinan, parang hindi na kami mga magkakakilala. <laughs> Tigto 2 piece na chicken yung mga pinag-order namin mga mamis kasi nga ayaw naming mabitin kami sa chicken. Lalo na Bonchon to, alam naming masarap talaga ang chicken dito. Tingnan nyo naman ako, masyadong kain na kain kasi gutom na gutom na talaga. Si Daddy naman nagustuhan niya yung soup mga mamis, halos siya lang talaga yung nakaubo. Sa japchae naman, hati kami. Eh, nakuha niya na yung parte niya, syempre sa akin na to. <laughs> Hindi nga naubos si Daddy yung chicken niya kaya binigay niya sa akin. Si Athena at si Daddy, hindi talaga sila marunong manimot ng manok. Ako naman, yan naman yung pinakapaborito ko. Yung naninimot ako ng manok, yung halos buto na lang talaga yung natitira. Bumulong pa nga ako dito kay Daddy, sabi ko alam ko na yung technique sa susunod na kakain tayo dito. Magdadala kami ng extra rice kasi nga, mahal naman kapag bibili pa kami ng extra rice. Sobrang dami kasi ng chicken mga mami, alam ko tigto 2 piece lang yung in-order namin pero parang tigti 3 piece yung dumating sa amin.
Pero yung pangatlong part naman, parang pakpak na lang siya. Hindi nga rin naubos ni Athena yung chicken niya, kaya kinuha ko na nga lang din. Sayang naman kasi mga mamis kung itatapon namin or di naman kaya ayoko na rin magbitbit dahil nga may mga dadaanan pa kaming mga kailangan bilhin. After nga namin kumain, si Daddy bigla na lang natulala kasi naisip niya na agad yung mga susunod pang gastos after dito. <laughs> At dahil nga sa katakawan ko mga mamis, ito ako ngayon nahirapang tumayo, gumagapang na sa upuan. <laughs> Pagtapos nga namin kumain, paglabas nga namin ng Bonchon, buti na lang katapat neto ay SM Store. Kaya naman ito't madali na lang kami nakapasok dito at umakyat kami sa taas dahil dito na nga kami bibili ng magiging sapatos ni Athena sa pasukan. Pagpasok nga namin dito mga mamis ay napakadaming tao at may mga kanya-kanya rin silang kasamang mga anak. At halos lahat din ng nandito mga mamis, puro sapatos, bags, school supplies, mga baonan ng mga pinagbibili. Pagdating nga namin dito mga mamis, napakadami nilang sale. Ganito talaga ata sa SM kapag malapit na yung pasukan. Lalo na kapag ilang araw na lang pasukan na, talagang nagbabagsak presyo na sila ng mga sapatos at kung ano-ano pa. Eto nga't aligaga na rin kaming maghanap ng magiging sapatos ni Athena. Ang dami na naming pinatry kay Athena tapos hinahanapan namin ng size. Nagtatanong din kami sa mga staff dito pero walang size ni Athena. Kung nakita nyo nga, lahat ng mga pinaghahawakan kong sapatos, lahat yun ay magaganda at lahat yun walang size kay Athena. Ito nga yung pinakahuli, yung Rusty Lopez. Mukhang malaki-laki siya kaya naman pinasukat namin kay Athena. Kumasya naman sa kanya pero ang problema nga ay masikip at hindi na talaga siya makakapagmedyas. Nagtanong naman kami kung meron pang ibang size nakakasya sa kanya pero wala na talaga. Kaya naman no choice kami mga mamis kung hindi magpunta dito sa mga pang-adult na na sapatos. Feeling kasi namin ay dito na talaga namin siya mahanapan ng sapatos na pwedeng magkasya sa kanya. Ito may nakita nga kami dito, Parisian ba ang tawag dito? <laughs> Pagbabasa na lang, hindi ko pa kaya. <laughs> And finally nga mga mamis, may nakita na kami nagkasya kay Athena. Eh nagustuhan din ni Athena yung fit mga mamis. At bukod doon, mas mura to kumpara sa mga sapatos kanina na nakita nyo naman yung price na sa 1,000 plus. Ito naman ay 699 lang. May dala din pala kaming medyas para nga makasigurado kung talaga bang sasakto sa kanya yung sapatos kapag may medyas. Approve na approve na nga sa kanya yung sapatos kaya naman ito nga't nanghingi na kami ng magiging box ng sapatos. Nakakatuwa mga mamis kasi medyo malaki-laki yung natipid namin sa pagbili ng sapatos niya. Hindi na pala kami bibili ng rubber shoes niya kasi meron namang binigay na second hand yung ninang niya at maganda pa naman yun kaya yun na lang ipapagamit namin sa kanya tuwing PE niya. Isa sa mga nakakatuwa dito kay Athena mga mamis ay pagdating sa gamit, hindi talaga yan siya maarte. Wala siyang pakialam kung luma o sira yung mga gagamitin niya. Hindi yan talaga mahilig magpabili ng mga gamit basta alam niyang kayang-kaya pa namang masuot or kayang-kaya pang mapakinabangan. After nga namin sa sapatos, sunod naman naming pinuntahan na itong bench. Bali dito ko na pala siya bibilhan ng pabango pati na rin ng pulbos.
Andito naman na kasi kami mga mamis, kaya iisahin na lang namin lahat ng bili. Yung mga pabango naman dito, mura lang naman tong mga mamis, nasa 100 plus lang din naman. Meron kasi talaga akong gustong-gusto na pabango dito at alam ko magugustuhan din ni Athena kasi nga isa lang naman kami ng taste pagdating sa pabango. Nung nakuha ko na nga yung gusto kong pabango para kay Athena, sunod ko namang pagpipilian niya yung magiging powder niya. Dati naman ay Johnson's lang yung gamit niya, pero dahil nag-iba na nga yung texture nun mga mamis, para ka nang nagpupulbos ng cornstarch, sabi ko nga ay dito na lang din kami bibili ng kanyang magiging powder. Nakapili na nga ako ng kanyang magiging powder. Ito nga't nag-ikot-ikot muna ako dahil baka meron ba ako magustuhan na pabango para naman sa akin. Pero ang problema, hirap na hirap talaga akong mamili ng mga pabango mga mamis kasi nga merong mga hindi gusto yung ilong ko. At bago pa nga ako matakasan ni Daddy mga mamis, ito nga't inabot ko na agad sa kanya yung mga napili ko. Syempre ito lang naman yung magiging ambag ko dahil wala naman ako sariling pera. <laughs> Tapos naman sa bench, dahil katapat lang naman niya ay Watson, pumasok na din kami dito. Bibilan din kasi namin si Athena ng lip balm pati ng sunscreen. Yung lip balm kasi di talaga pwedeng mawala yun mga mamis kasi nga maganda yun sa labi at nakapag-moisture talaga. Lalong-lalo na yung sunscreen, kahit nga walang araw, kailangan talaga laging naka-sunscreen yung mga anak natin. At dahil nga nandito na kami sa Watson, binilhan ko na rin pala si Athena ng Betrice para kapag inipitan ko siya ay walang masyadong mga nakatayo. At gaya nga kanina, syempre wala tayong pambayad, bigay ulit kay Daddy. <laughs> Habang nakapila nga silang dalawa, naalala ko nga pala, naukuha nga pala ako ng sunscreen. Kaya lang pagdating ko dito, wala yung sunscreen na pambata na ginagamit ni Athena. Kaya naman hindi na ako kumuha at binalikan ko na yung dalawa. Pagbalik ko nga dito, sakto naman si Daddy, nasa cashier na siya at nagbabayad na. Lahat talaga ng mga pinagbibili namin dito mga mamis ay nakaplano at nakabudget na. Nung una nga talaga akala namin ay hindi na kami makakapunta dito sa SM dahil nga nagkaroon ng bagyo. Hindi naman kami binaha mga mamis, pero naapektuhan pa rin yung trabaho ni Daddy. Kaya naman 4 na araw na walang trabaho si Daddy. Pero buti na lang talaga nakapagtabi-tabi kami. Kaya naman ito, meron kaming napamili ngayon para kay Athena. Lalong-lalo na nga yung sapatos na gagamitin niya sa pasukan. Bali sa susunod na araw naman, ang magiging problema na lang namin ni Daddy ay yung uniform, PE uniform, pati na rin yung mga magiging libro ni Athena. Buti na nga lang din talaga ay nabago yung araw ng pasok ni Athena kaya makakapag-ipon pa si Daddy ng mga ilang araw. Pagtapos nga namin mamili ng mga magagamit ni Athena sa pasukan, syempre hindi pa naman natatapos doon ang pagpapahirap namin kay Daddy. Hindi kami titigil ni Athena hanggat hindi gumagapang si Daddy pa uwi. <laughs> Dahil meron pa naman kami natitirang oras mga mamis kasi nga nakakain naman na kami. Sabi ni Daddy, pag roller... <laughs> Paglaruin daw muna namin si Athena dito sa rollers para daw bago kami umuwi, mas masaya nga daw si Athena. Alam niyo mga mamis, naka-proud tong si Daddy eh. Kasi kahit malilate na siya sa trabaho, basta sa ikakasaya ni Athena, okay lang sa kanya. Pero kapag ikakasaya ko, hindi papayag yan. <laughs> Bali, pangalawang beses na nga ni Athenang nakapaglaro dito mga mamis. At yung unang beses na naglaro siya dito, wala siyang gloves noon. Kaya naman ngayon, ito nga't nag-request siya na magsuot na daw siya ng gloves. Lagi kasi siyang natutumba noon, tapos pag natutumba siya, yung kamay niya yung lagi niyang pinangtutungkod. Eh masakit yung sahig na yan mga mamis eh, bumabakat talaga sa kamay niya. Kaya ayan ngayon, kahit matumba siya, hindi na siya nasasaktan. Habang nag-enjoy nga si Athena, kakagulong doon sa loob. Ito namang daddy niya dito, hirap na hirap na sa buhay. <laughs> Habang nakaupo nga kami ni Daddy dito at nag-aantay kay Athena, maya-maya nga si Athena ay lumapit na sa amin para sabihin sa kanyang ayaw na niya. Nanawa at napagod na nga si Athena mga mamis, kaya naman hinayaan na namin kasi nga anong oras na din naman. Nainitan siya mga mamis kasi mainit talaga dito sa loob ng rollers. Hindi siya ganun kalamig, hindi gaya kapag nasa labas ka. Pero ang nakakaloka mga mamis, kaya pala ayaw niya na doon kasi nga naisip niya na magpabili dito sa daddy niya ng kung ano-ano. Siyempre, yung daddy niya ito, patingin-tingin na naman sa akin. Sabi ko wala naman akong maiaambag kung hindi ganda lang. Uy. <laughs> Galing na talaga kami dito kanina mga mamis bago kami bumili ng sapatos. Pero wala namang sinabi si Athena na gusto niyang bumili dito kasi nga nahihiya pala siya. Naisip kasi niya na bibili daw kami ng sapatos niya kaya naman hindi na siya nagpabili dito. Pero nung tinanong namin siya kung meron pa siyang gustong bilhin, ayun, ginrab niya na yung opportunity para nga makapunta ulit dito. Tapat lang to ng Bonchon mga mamis, dito rin to sa loob ng The SM Store. Maraming mga chocolate at gummies dito pero hindi naman yun yung mga pinagbibili niya. Hinayaan na nga lang siya ng daddy niya, total naman kasama talaga sa budget namin kung ano yung mga gusto niyang ipabili. Pero hindi naman niya sobrang mahal mga mamis ha. <laughs> Eto kasing mga kinuha or mga pinabili ni Athena dito, hindi kasi talaga niya yung pwedeng kainin mga mamis kapag hindi kami ang kasama niya or wala siya sa loob ng bahay. Kaya naman ngayon, kinuha niya na yung pagkakataon para mapabili yan kasi kasama niya kami. Hindi na nga ako nakapag-video mga mamis, pero after ni Athenang ipabili yung mga gusto niya, ginamit ko na kasi yung cellphone ko para makapag-book ng Grab at ito nga't nakauwi na kami. Pagdating na pagdating nga namin dito sa bahay mga mamis, ito nga't si Daddy nag-aasikaso na para nga makaalis na agad. Kailangan kasi mga 8:30 na sa trabaho na siya at dumating kami dito sa bahay ay 8. Malapit lang naman yung trabaho ni Daddy kaya saktong-sakto na yung 30 minutes na pagdadrive niya. Pagdating na namin dito sa bahay mga mami, ito nga't agad kong tinignan yung nabili naming sapatos para sa kanya. 699 pala yung bili namin dito sa sapatos niya mga mami, at hindi na masama yun kasi tignan nyo naman, maganda at simple lang yung sapatos. At bukod doon, maganda yung pinakaloob niya, yung pinakatatapakan ng paa. Malambot at komportable. Okay na din to kasi yung nabibili namin na sapatos niya dati sa palengke ay nasa 380. Actually, 400 nga ang bili namin doon tapos natawaran lang namin siya ng 380. Sunod ko na chinek ito namang nabili namin sa bench na powder pati na rin ang pabango niya. Yung pabango, dalawa yung binili namin kasi gusto ko din talaga to mga mamis, pero sa akin na lang yung maliit. Mabango to, try nyo to mga mamis kasi magugustuhan nyo rin to pati ng anak nyo.
Sunod naman itong nabili namin sa Watson na lip balm. Hindi talaga to pwedeng mawala kay Athena kasi dry talaga yung lips niya. Malakas naman magtubig si Athena pero nagda-dry pa din talaga minsan yung lips niya. At pagkatapos yung Betris nga para pag inipitan ko siya, walang ganong nakatayo.